Mahiwagang Kwento.
Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa tabing dagat, may nakatira na mag-asawang mahirap. Ang ama ay isang mangingisda, mabait, masipag at mapagpasalamat sa bawat biyayang dumarating. Araw-araw, pumapalaot siya sa dagat gamit ang kanyang lumang bangka at lambat. Umaasang makahuli ng sapat na isda para sa kanilang hapunan. Samantalang ang kanyang asawa ay laging nagrereklamo sa hirap ng buhay. Araw-araw, sinasabing,
Kung mayaman lang tayo, hindi ko na kailangang maglaba o magluto ng isda araw-araw.
Ngunit kahit ganoon, mahal na mahal siya ng mangingisda at pinagtitiyagaan ang kanilang sitwasyon. Isang araw, habang siya'y nangingisda, napansin ng mangingisda na may kumikislap sa tubig. Inihulog niya ang kanyang lambat. At nang ito'y hilahin, laking gulat niya na isang malaking isda na kumikinang na parang ginto ang kanyang nahuli. Ngunit higit siyang nagulat nang magsalita ang isda.
Ikaw mabait na mangingisda, huwag mo akong patayin. Hindi ako karaniwang isda.
Ako'y isang prinsipe na isinumpa. Kung pakakawalan mo ako, ipagkakaloob ko sa iyo ang kahit anong hiling mo.
Napatigil ang mangingisda, hindi siya makapaniwala sa naririnig. Ngunit dahil likas siyang maawain, pinakawalan niya ang isda nang walang hinihinging kapalit.
Hindi ko kailangan ng gantimpala. Hindi ko kayang patayin ang isang nilalang na katulad mo.
Sa isang iglap, naglaho ang isda sa ilalim ng dagat. Pag-uwi ng mangingisda, ikinuwento niya sa kanyang asawa ang nangyari. Ngunit imbes na matuwa, nagalit pa ito.
Ano? Pinakawalan mo lang?
Hindi mo man lang hiningan ng kahit isang bagay? Sayang ang pagkakataon. Bumalik ka doon at humiling ka ng bagong bahay. Nakakasawa na ang kubong ito.
Napakamot ng ulo ang mangingisda, ngunit dahil ayaw niyang masaktan ang damdamin ng kanyang asawa, bumalik siya sa tabing dagat kinabukasan. Tumayo siya sa buhanginan at tinawag ang mahiwagang isda.
Isdang ginto! Isdang ginto! Pakinggan mo ako! Ako'y humihiling sa iyong kabutihan. Sana ay magkaroon...
Kami ng bagong bahay. Muling lumitaw ang isda at nagsabing,
Sige, umuwi ka na. Nasa iyo na ang iyong kahilingan.
Pagbalik ng mangingisda sa kanilang lugar, hindi na niya nakita ang kanilang lumang kubo. Sa halip, may bago ng bahay na gawa sa matitibay na kahoy at may bubong na tisa. Labis ang tuwa ng kanyang asawa at ilang araw silang naging masaya.
Ngunit makalipas ang ilang araw, muling nagreklamo ang asawa.
Hindi sapat ang bahay na ito! Gusto ko ng palasyo! Pumunta ka ulit sa isda at sabihin mong gusto kong maging mayamang babae na may mga alila at magagarang damit.
Ayaw sana ng mangingisda, ngunit muli siyang napilit ng asawa. Kaya bumalik siya sa dalampasigan, tinawag muli ang isda at humiling ng palasyo. Muli, lumitaw ang mahiwagang isda. Umuwi ka na. Ibinigay ko na ang hinihiling mo. Pag-uwi niya, namangha ang mangingisda. Sa lugar ng kanilang bahay ay isang napakalaking palasyo. Ang kanyang asawa ay nakasuot ng mamahaling damit, may mga alila at ginto sa paligid. Ngunit sa halip na magpasalamat, lalo pa siyang naging mapaghangad. Makalipas ang ilang linggo, muling nagsalita ang asawa.
Ayoko na sa pagiging mayaman lang.
Gusto kong maging reyna.
Nanginginig sa takot at hiya, sinabi ng mangingisda.
Mahal ko, baka hindi tama ang lagi tayong humihingi. Baka magalit na sa atin ang mahiwagang isda.
Ngunit sumigaw ang babae.
Gawin mo ang sinabi ko!
Walang nagawa ang mangingisda kundi bumalik sa tabing dagat. Ang dagat ay tila nagbago, madilim, malakas ang alon at tila galit. Tinawag niya ulit ang mahiwagang isda at mahina ang kanyang boses.
Isdang ginto! Isdang ginto! Pakinggan mo ako! Gusto raw ng asawa ko na maging reyna!
Tahimik sandali ang isda bago sumagot.
Sige, umuwi ka na.
Pagdating niya sa bahay, hindi na iyon palasyo, kundi isang kaharian. Ang kanyang asawa ay nakaupo sa trono, nakasuot ng koronang ginto. Ngunit sa halip na maging masaya, lalo siyang naging sakim. Pagkalipas ng ilang araw, muling nagsalita ang babae.
Hindi na sapat ang pagiging reyna. Gusto kong maging diyosa! Gusto kong kontrolin ang araw, ulan at hangin!
Nagulat ang mangingisda. Mahal ko, sobra na ito. Hindi tamang humiling ng higit sa dapat. Hindi tayo Diyos. Ngunit hindi siya pinakinggan.
Pumunta ka ulit sa dagat!
Sigaw ng babae. Sa pang-apat na pagkakataon, bumalik ang mangingisda sa dagat. Ang dagat ngayon ay nagngangalit, parang bagyong handang sumira ng lahat. Tinawag niya ang mahiwagang isda, nanginginig ang boses.
Isdang ginto! Isdang ginto! Pakinggan mo ako! Gusto raw ng aking asawa na maging Diyosa!
Sandali lamang ang lumipas at ang isda ay lumitaw. Ngunit ngayon, malamig at matigas ang boses nito.
Umuwi ka na, mangingisda!
Wika ng isda, nasa kanya na ang nararapat. Pag-uwi ng mangingisda, laking gulat niya, wala na ang palasyo, wala na ang mga alila, wala na ang koronang ginto. Nasa dati na silang kubo, marupok at luma. Nakaupo ang kanyang asawa sa sahig, umiiyak.
Anong nangyari?
Tanong ng mangingisda.
Naibalik na tayo sa dati.
Sagot ng mahiwagang tinig na parang umalinganggaw sa hangin. Ang labis na kasakiman ay nagdadala ng kapahamakan. Mula noon, natutunan ng mag-asawa ang tunay na halaga ng kasiyahan. Naging mapagpasalamat na ang asawa sa kung ano ang meron sila at hindi na muling humiling ng higit pa. Ang mangingisda naman ay bumalik sa pangingisda. Ngunit ngayon, mas payapa ang kanyang puso sapagkat natutunan nilang ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa ginto o palasyo, kundi sa kasiyahang kasama ang minamahal. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-comment kung ano pang kwento ang gusto mong mapanood. Paalam.